Ayan o, namumunga na yung okra natin mga master. Ah, magandang araw ulit sa inyo lahat. Thank you sa lahat ng sumusuporta sa atin mga master. Sa Facebook natin, tsaka sa YouTube channel natin. Ah, salamat po. Bali ngayon, dito tayo sa okrahan. Status ng okra natin ay ayan, kasalukuyang namumunga na. So, ito na yung mga okra natin ngayon mga master. Ayan, nakikita niyo yung mga kasalukuyang namumunga. Ang edad nito ay halos pa dalawang buwan. Oh. Ayan, kung nakikita nyo, yan yung mga bunga ng okra natin. So, ayun. Thank you Lord. Umaani na tayo sa okra. Pero syempre bago yan, ibahagi ko din kung ano yung mga pinagdaanan ko dito sa okrahan natin bago tayo umani. So, yung mga previous video natin or yung mga nagdaan nating video tungkol doon sa okra, yun yung mga paraan kung paano ako mag-abono simula pagtanim. So, hindi ko na nasundan yun. Ngayon, uh, nung umidad ng twenty-five days to thirty days, doon tayo tumigil. Uh, yung mga edad na yun mga master, ayun yung edad ng okra kung saan yung mga talbos at sanga ah, kasalukuyang lumalabas. Ito, pakita ko sa inyo. Yung ano eh, ito yung importante sa okra. Ito, makikita nyo tong isang puno ko na to. Ayan, may mga sanga yan siya. So sa ganong edad, ang kailangan natin ay huwag mabitin sa abono yung okra. Kasi once na mabitin yun sa abono, ang mangyayari yung sanga naudlot. Bali, ang regular na abono kasi natin every seven to eight days. So nung time na yun, ang ginawa ko, Five days lang, nag-abono na ako ulit. So ayan, maganda naman yung ano, maganda naman yung tubo ng mga sanga. Ngayon, dahil nga maulan, ah, maganda yung gapang ng ugat ng tanim. So hindi lang yung abono natin yung nasisipsip niya dyan sa lupa. So tinitingnan ko yung okra nung mga isang buwan na siya mahigit. Sobrang kapal na. Ito. Makikita niyo yung dahon. Ang lalaki ng dahon. Ayan. Ayan, muntik ng ano to, muntik ng mauwi sa tinatawag na tabal. So yung tabal na tinatawag mga master, in short, hindi maganda yun sa tanim, lalo na sa okra. Kung sa tao, ubis na sobrahan sa ano, na sobrahan sa taba. Ang dahilan, yun nga, pwedeng nasobrahan sa abono, nasobrahan doon sa sustansya na nakukuha niya sa lupa. So, ang ginawa ko, para maiwasan, hindi ako nag-abono ng almost three weeks yata or isang buwan na hindi ako nag-abono. Kasi ang epekto nun kapag ka tuloy-tuloy pa rin yung abono natin, tuloy-tuloy ang paglago ng tanim, pagtaba, walang bunga yun mga master. Ang mangyayari, lugi, walang kita. So yun yung iniiwasan natin kapag sobra yung pataba. Pwedeng ganun yung mangyari. So ang remedyo dyan, yun nga, pwede tayong itig-, pwede natin itigil yung pag-apply ng abono. Pwede nating, ito, mga dahon na nakikita nyo, pwede nating bawasan yan. So itong sa akin, kung nakikita nyo, halos hindi, may binawas ako pero konting-konti lang. Yan, pa ilang piraso lang. Hindi ko siya tinanggalan talaga ng ano, ng maraming dahon. Baga hindi pa ganun kalala yung pagiging tabal niya. Kaya hindi na ako nagbawas. Ang ginawa ko lang, nag-adjust ako doon sa pag-apply ng abono. So yan yung mga isang ano, mga isang problema na pwede nating maranasan sa pagtatanim ng okra. Ah, alam niyo na kung paano yung gagawin. Pwede kayong magtanggal ng dahon. Pwede din kayong magbawas doon sa pag-apply ng abono. So yung abono natin, ah, triple fourteen pa din.
Ang sukat nun ay dalawang lata ng sardinas kada puno yung lagay ko dyan. Tapos yung timpla ko nun ay limang kilo para doon sa isang drum na tubig. So yan mga master, medyo ma medyo mainit na. Kanina pa ako dito eh. Katatapos ko lang mag-abono nung ano, nung okra. Pagkalipas ng halos isang ano, uh, three weeks to one month bago ulit ako nag-abono. So ngayon ay mamimitas ako mamaya-maya siguro. Ang estimated ko na mapitas ngayon ay dalawang sako. So update tayo doon sa presyo. Medyo maganda na yung presyo nung ano, nung okra ngayon mga master, seventy yung last na kuha sa akin. So ayan, yan yung kabuuang tanim natin. Nasa dalawang libong puno na okra.